Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 886 hanggang 890. Kabanata 886. Nang makita silang papalayo, isinara ni Claire ang pinto at sinabi kay Charlie. Ang pakiramdam ko ay masyadong obvious ang pagitan nitong tita at ni Dad. Sabi mo hindi manloloko ang tatay ko. Seryosong sabi ni Charlie, sa tingin ko, hindi ganoong klaseng tao si tita. Siya ay isang may prinsipyo na tao. Gusto man niya si Dad sa puso niya, siguradong hihintayin niya si Dad at ang ating ina na maghiwalay muna. Anong development meron si Dad? Galit na saway ni Claire, anong pinagsasabi mo? Paanong hihiwalayan ni Dad si Mom? Alam ni Charlie na tiyak na hindi matatanggap ni Claire ang ganoong bagay, kaya hindi niya ginawa na kausapin siya ng masinsinan. Pagkatapos suriin ang oras, sinabi niya, "Honey, maaari kang magpahinga ng mabuti sa bahay. Huwag kang lumabas para hanapin si nanay. Aalis ako, makikiusap ako sa isang kaibigan na tingnan kung mayroon silang ibang channel, para makahingi ako ng tulong." Tumango si Claire at sinabing, "Gusto mo bang samahan kita?" Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Hindi na kailangan, sasakay lang ako ng taxi ng mag-isa. Huwag ka nang mag-aalala tungkol dito, kaya bumalik ka sa iyong silid at magpahinga." Bumuntong hininga si Claire at sinabing, "Okay lang yon, kung gayon hindi ako sasama sa iyo. Kung mayroon kang mga katanungan, tandaan na makipag-usap sa akin sa oras. Kung mayroon kang clue, dapat mong sabihin sa akin kaagad." Sumang-ayon si Charlie, binuksan ang pinto at sinabing, "Okay, pagkatapos ay aalis na ako kaagad." Paalam sa asawa, nang iwan ni Charlie si Thompson at lumabas ng villa, pinaalis ng Old Master si Mei Ching at ang kanyang anak. Nang makitang palabas na si Charlie, nagmamadaling nagtanong si Jacob, "Charlie, gabi na, gusto mong lumabas?" Tumango si Charlie at sinabing, "Makikiusap ako sa ilang mga kaibigan na makita kung makakahanap ako ng mga pahiwatig tungkol kay nanay." Nang marinig ito ni Jacob ay bigla siyang kinabahan, at nagmamadaling niyakap siya at nagtanong, "Sino ang hihilingin mo? Tatanungin mo ba si Orville? O para magtanong kay Miss Song?" Sabi ni Charlie, "Itanong mo lang, marami silang contact, baka may paraan para mahanap si nanay."
Okay, hinawakan ni Jacob ang kanyang dibdib na may malungkot na ekspresyon, at nagtanong. Naku manugang, dapat ba tayong mabalisa sa bagay na ito? Hindi ba pwedeng magdahan-dahan tayo? Sabi mo, isang araw na lang mula noong dalawang magagandang araw na ito. Ikaw na ba mismo ang sisira nito? Natural na alam ni Charlie kung ano ang iniisip ni Jacob, siya ay dapat na 10,000 ayaw, bilang siya ay gustong mahanap si Elaine ngayon. Kung tutuusin, ngayon lang niya nakilala ang kanyang unang pag-ibig, at tila nagkaroon na ang dalawa ng mga pagkakataon para sa pag-unlad. Sa oras na ito, ang taong pinakaayaw niyang makita ay malamang si Elaine. Gayunpaman, sa mga mata ni Charlie, ang kaligayahan ni Jacob ay natural na mas mababa kaysa kaligayahan ng kanyang asawa. Kaya't nasabi na lamang niya sa isang walang magawang tingin. I'm sorry Dad, hindi naging maganda ang mood ni Claire. Napakahusay kamakailan. Kung hindi ko mahanap muli si nanay, sa tingin ko ay mapapasigla siya, kaya kailangan ko humanap ng paraan para makuha si nanay sa lalong madaling panahon. Napakapangit ng ekspresyon ni Jacob, at seryosong sinabi niya. Mabuting manugang, nasa hustong gulang na sa simula, at ang isang may sapat na gulang ay dapat magkaroon ng isang tiyak na antas ng pagpapaubaya. Dapat pagalitin siya at hayaan siyang maghintay ng dalawa pa. Goodness, nakikiusap si tatay sa'yo. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Dad, huwag kang masyadong mabalisa ngayon. Kahit humingi ako ng tulong sa kaibigan, baka hindi ko maibalik si nanay kaagad. Sinabi ni Jacob, paanong hindi ako nagmamadali? Orville man o Miss Song, silang lahat ay may kakayahan na mga tao sa Ores Hill. Hindi ba madali para sa kanila na makahanap ng isang tao? Baka, makauwi na ang nanay mo ngayong gabi. Tiningnan ni Charlie ang halos umiiyak na ekspresyon ni Jacob, at walang magawang sinabi. Dad, imbes na umasa na si nanay ay bumalik pagkalipas ng ilang araw, o kahit hindi na bumalik. Mas mabuting umasa na babalik siya kaagad. Pagkatapos magsalita, idinagdag ni Charlie, pagkabalik ni nanay, masasabi mo sa kanya ng malinaw, at pagkatapos ay formal na hiwalayan siya. Sa ganitong paraan, maaari mong ituloy ang iyong sariling kaligayahan ng walang anumang pag-aalala. Kabanata 887. Dahil sa sinabi ni Charlie, agad na nagising si Jacob. Sa pagkakataong ito lamang niya napagtanto na ang pag-iwas ay hindi solusyon sa problema, kung hindi harapin ang problema at ganap na malutas ang problema, ay ang pinakamahusay na solusyon. Kung gusto niyang manatili at lumipad kasama si Mei Ching, dapat niyang hiwalayan si Elaine.
Pagkatapos lamang ng diborsyo, ay maaari niyang pakasalan si Mei Ching sa pintuan ng patayo. Sa pag-iisip nito, mas gumaan ang pakiramdam niya. At sinabi kay Charlie, "Okay, alam ko, maaari kang pumunta sa iyong mga kaibigan para humingi ng tulong. Hahanap ako ng isang tao upang magtanong tungkol sa diborsyo, at kapag ang iyong ina ay bumalik, hihingi lang ako ng divorce sa kanya." Pagkatapos magpaalam kay Jacob, sumakay si Charlie ng taxi papuntang Shangri-La Hotel. Nandito na si Isaac naghihintay sa kanya. Magalang na inimbitahan ng manager ng hotel si Charlie sa opisina ni Isaac. Pagkasara pa lang ng pinto ng opisina, agad na nagsalita si Isaac na may paggalang. "Master Wade, I'm really sorry, but you have to condescend to come to me for your hard work. Ako dapat ang pumunta sa iyo." Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at sinabing, "Mas mabuting magsabi ka kapag nakipagkita ako sa iyo. Hindi madaling ipaliwanag kapag nakipagkita ka sa akin." Pagkatapos ay tinanong niya, ang aking biyenan na nagnakaw ng higit sa 20 bilyon mula sa akin, kumusta siya sa detention center ngayon? Sobrang miserable siya, sinabi ni Isaac. Naging isang pampublikong kaaway siya ng buong selda sa loob. Nabalitaan ko na parang hindi pa siya nakakain mula nang pumasok siya. Bahagyang tumango si Charlie. Nagsabi ng blanco, siya ang may pananagutan sa lahat ng ito, at hindi niya masisi ang iba. Seryosong sabi ni Isaac sa gilid. "Master Wade, I really didn't expect na ang babae ay nakakita ng higit sa 20 bilyong deposito, hindi siya natakot o nag-aalala, at hindi niya ginawang mag-isip. Paanong may napakaraming pera sa card, kaya naglakas loob siya na ilipat ang lahat ng pera sa kanyang card, ang taong ito ay napakatapang." Ngumiti si Charlie at sinabing, ang biyenan ko, pinakamamahal niya ang pera. Ginamit niya upang maging isang ikatlong tao na mamagitan sa matanda at sa kanyang unang pag-ibig, dahil ang kanyang asawa ay medyo mayaman pa rin noong panahong iyon, na maaaring ituring bilang isang pamantayan. Ang hindi niya inaasahan ay pagkatapos ng kasal, ang mga kondisyon sa pamilya ng asawa ay nagsimulang makakuha ng mas masahol pa, at hindi nagtagal ay walang pera. Ang taong ito ay tumakbo para sa pera sa buong buhay niya, ngunit hindi niya ito nakuha. Kaya't ang kanyang puso ay pinigilan at nasira. Sabi ni Isaac, Master Wade, sa katunayan, naglakas loob akong imungkahi sa iyo na pinakamahusay na hayaan ang iyong biyenan na matuto ng kaunti pang mga aralin dito. At least, dapat siyang makulong sa loob ng 3 taon at 5 taon, at maaari siyang makulong ng 1.5 taon. Siya ay wala pang 2 araw na nakakulong, gusto mo na ba siyang palayain?
Tumango si Charlie at sinabi, hayaan mo siyang lumabas, higit sa lahat dahil masama ang loob ng asawa ko. Pero kung hindi siya tapat pagkatapos niyang lumabas, may iba pa akong paraan para bigyan siya ng leksyon. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Charlie, okay, bukas ng umaga ay aayusin mo ang police station para tanungin siya, tulad ng sinabi ko sa iyo noong nakaraan, hanapin ang lahat ng dapat na artista. At ihanda ang lahat ng props, at pagkatapos ay bigyan siya ng isang pagganap. Isang malaking drama. Agad na sumigaw si Isaac, Master Wade, huwag kang mag-alala, nahanda ko na ang lahat. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, pumunta ako para makita ka, pangunahin para dumaan sa proseso kasama kang muli. Huwag kang magkakamali kung ganoon. Tumango si Isaac at sinabing, Master Wade, simulan na natin itong ayusin. Kabanata 888. Matapos ayusin ni Charlie ang lahat ng mga pamamaraan kasama si Isaac, sumakay siya ng taxi pauwi ng walang pagmamadali. Ngunit sa sandaling ito, sa Oris Hill Detention Center, nagpapatuloy ang bangungot ni Elaine. Dahil siya ay pinahirapan at binugbog ng lahat ng uri ng paraan, mula noong una siyang pumasok sa detention center, at binuhusan siya ng malamig na tubig sa kanyang ulo. Habang kumakain ng kagat sa loob ng 2 araw at gabi, tuluyan nang bumagsak si Elaine. Hindi lang siya may masamang sipon, at nagkaroon din ng mataas na lagnat. Ang mataas na lagnat ay nagpaso sa buong katawan ni Elaine, at siya ay halos himatayin sa mataas na lagnat. Ngunit sa mga oras na ito, hindi pa rin siya pinahihintulutang humiga sa kama, at maaari lamang nakulot at nanginginig sa sulok ng detention center cell na mag-isa. Dahil sa kanyang lagnat ay nakaramdam siya ng matinding lamig na nagpagulong-gulong sa kanyang buong katawan ng walang tigil. Pakiramdam niya ay hindi na niya ito mahawakan. Kaya bumulong-bulong siya at nagsumamo. Pakiusap, maawa ka sa akin, bigyan mo ako ng kubrakama, nilalamig na ako, nilalamig na ako. Ngumiti ang matandang Mrs. Wilson, ano ang pangalan mo? Gusto pa rin ng mga taong katulad mo na takpan ng kubrakama. Sinasabi ko sa iyo, kailangan mong matulog sa banyo ngayong gabi. Wendy echoed, Lola, sa tingin ko kailangan niyang maligo sa malamig na tubig. Bakit hindi tayo pumunta sa banyo at tulungan siya? Nang marinig ito ni Elaine, umiyak siya at napaluha. At nagsumamo ng malungkot, Mama, hindi ko talaga kaya. Kung hahayaan mo akong matulog sa banyo at bibigyan mo ako ng malamig na shower ngayong gabi, pagkatapos, dapat akong mamatay dito ngayong gabi, nakikiusap ako sa iyo na magpakita ng awa.
Mabangis na sinabi ng matandang Mrs. Wilson. Inaasahan mo pa rin na maawa ako sa iyo? Sinasabi ko sa iyo, gusto kitang mamatay na agad. Mas mabuting huwag kang maghintay ng gabi para mamatay, mas mabuting mamatay ka na. Umiyak si Elaine at sinabing, Nay, ikaw at ako lang ang may kontradiksyon at ako ay nagdusa sa iyong galit ng higit sa 20 taon. Bakit mo ako pinapatay ngayon? Kahit galit ka sa akin hindi na kailangan para ayusin ko na hindi kita pinatira sa villa. Pagkatapos makipag-usap, tumingin siya sa kapatid na si Gina sa selda, umiiyak at nagmamakaawa. Ate Gina, alam kong galit ka sa manugang na ito, ngunit hindi ko siya hinahayaang tumira sa aking villa. Ang biyenan na ito ay gumuguhit lang ng linya. Higit 20 taon na akong kasal sa pamilyang Wilson. Never akong nagpatalo sa kanya, hindi talaga siya pinagalitan, at kahit na palagi niya akong binubuli. Sa mga oras na ito, hindi sapat ang pamilya Wilson. Tinawanan ko siya at kinutya. Ngunit lahat ng ito ay walang paggalang, ngunit iyon lang. Pero nakita mo rin kung paano niya ako tratuhin itong nakaraang 2 araw. Pinalo niya ako at pinagalitan. Sinubukan niya ang lahat para pahirapan ako, bully ako, ito talaga ang pumatay sa akin. Bilang isang matinong tao, hindi mo ba nakikita kung sino ang masamang tao sa pagitan naming dalawa? Kung ako ay kasing sama niya, sa tingin mo ba ay mabubuhay pa siya hanggang ngayon? Kung ako ay kasing sama niya, paano pa rin siya magiging malusog at inaaway pa ako? Ito ay nagpapatunay na hindi ako ay kasing sama gaya ng sinabi niya, at siya ang tunay na masamang tao. Nang pag-usapan nito, naluluha si Elaine, at ang buong tao ay parang isang kalye na naninirahan na dumanas ng malaking kawalang katarungan. Nang makitang naglakas loob siyang akusahan siya, galit na lumapit sa kanya ang matandang Ginang Wilson at sinampal ang kanyang mukha. Kaagad pagkatapos, hinawakan ng Lady Wilson ang kanyang buhok at hinampas ito sa pader, na nagmumura sa kanyang bibig. Ikaw ay walang kahihiyang bagay, nangahas kang magdulot ng hindi pagkakasundo dito. Akala mo bang hindi kita papatayin? Kabanata 889. Nang marinig ang maluhaluhang reklamo ni Elaine, napagtanto din ni Gina sa oras na ito ang kanyang sinabi na parang may sense. Bagamat inakusahan ng Lady Wilson si Elaine ng pagiging unfilial, at pinagalitan pa siya na talunin at pigilan siyang manirahan sa villa ng Thompson. Ngunit ang Lady Wilson ay hindi mukhang isang taong pinahirapan ng mahabang panahon. Siya ay nasa mabuting kalusugan at malakas ang espiritu, at hindi siya mahina sa pakikipaglaban sa mga tao. Kaya tila kung si Elaine ay may 10 puntos para sa kanyang unfilial piety, kung gayon ang kanyang pagkamuhi at ang paghihiganti para kay Elaine, ay magkakaroon ng 100 puntos.
Nang makitang nakikipaglaban pa rin ang Lady Wilson kay Elaine sa mga oras na ito, may naramdaman si Gina na mali. Agad niyang sinabi, huwag mong labanan ang Lady Wilson. Medyo malupit ka talaga, sa alinmang kaso, hindi mo siya itataboy sa kamatayan, tama ba? Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag si Elaine. Halos 2 araw na ang nakalipas mula nang pumasok siya sa detention center, at matagal na niyang nakita na si Gina ang tanging suporta para sa Lady Wilson. Sa likuran ni Gina, naglakas loob siyang insultuhan at bugbugin ang sarili ng walang konsensya. Kung hindi na siya sinusuportahan ni Gina, o kahit si Gina ay naaawa sa kanya at pinagbabawalan siya mula sa paggawa ng anumang bagay sa kanyang sarili, kung gayon ang kanyang hinaharap na buhay ay talagang magiging mas mahusay. Sa pag-iisip nito, patuloy na umiyak si Elaine. Ate Gina, mas matalino ka, kaya mong sabihin sa isang sulyap, sa pagitan ko at ng Lady Wilson, siya ang talagang gustong pumatay. Iniisip niya na e-push to death ako. Kung wala kang gagawin ulit, baka talagang pahirapan ako hanggang mamatay nitong malupit na Lady Wilson. Medyo naiinip ang matandang Mrs. Wilson, at nagmamadaling nagsalita. Gina, hindi ka dapat maniwala sa babaeng nagsasalita ng walang kwenta, walang katotohanan sa kanyang bibig. Na nagpaparamdam sa kanya na siya ay medyo sobra. Kung ayaw niyang gumawa ng anuman, ang panloob na balanse ni Gina ay sisandal kay Elaine, and then, magiging passive talaga siya. Sa pag-iisip nito, ang matandang Mrs. Wilson ay nagmamadaling napaluha, at itinuro si Elaine at nagreklamo. Gina, huwag kang magpapalinlang sa masamang babaeng ito. Gaya ng sinabi niya, galit na galit siya kaya nanginginig ang boses niya, at mahigpit niyang sinabi. Sa tingin niya ay mabuting tao siya nang hindi ako tinatamaan. Alam mo ba kung ano ang ginawa niya sa aking pamilya? Noon, ang aking anak na lalaki ay may isang napakahusay na first love girlfriend, at napaka-ideal din na kandidato para sa isang manugang na babae. Ang babaeng yun ay talagang isang magandang babae at isang matinong babae. Kaya maraming beses na mas mahusay kaysa walang hiyang babaeng ito. Noon, naghahanda na ang anak ko para magpakasal pagkatapos ng graduation, ngunit alam mo ba kung ano ang nangyari bago ang graduation? Mukhang nagulat si Gina at nagtanong, ano ang nangyari? Itinuro ng matandang Mrs. Wilson si Elaine at galit na sinabi, itong mabahong walang hiya na babae. Dahil alam niyang mayaman ang pamilya namin noon, gusto niyang magpakasal at maging isang asawa, kaya sinamantala niya ang aking anak na lasingin at pinilit itong sumunod sa kanya. Pagkatapos ay sinabi niya sa kasintahan ng aking anak tungkol dito ng walang kahihiyan.
Ang babae na sa wakas ay pinilit na makipaghiwalay sa aking anak at mang ibang bansa. Sa huli, napilitan ng anak ko na pakasalan ang bitch na ito na hindi niya mahal. Simula noon, mahigit 20 taon, hindi naging masaya ang anak ko sa loob ng isang araw. Nakakalungkot ang kasal ng anak ko, salamat sa bitch na babaeng ito. Kabanata 890, siya ang sumira sa buhay ng anak ko. Dalawang beses ko siyang binatukan, sa tingin mo ba makakabawi ito sa habang buhay na kaligayahan ng anak ko? Natigilan ang mga babae sa buong selda. Walang nag-iisip na si Elaine ang gumawa ng ganoon ka walang hiyang bagay noon. Ano ang pinakaayaw ng mga babae? Ang manloloko at ang may bahay. Sa makatuwid, matagumpay na napukaw muli ng mga salita ni Mrs. Wilson ang pagkamuhi ng lahat kay Elaine. Napakaraming tao ang napag-alitan. Ang mabahong walang hiyang babaeng ito ay nangahas na gumawa ng mga walang hiyang bagay sa murang edad. Yun nga, paano ngang isang seryosong babae ay magpipilit na kunin ang kanyang katawan, kapag ang isang lalaki ay lasing? Hindi ba slut lang ito? Nakakadiri. Ito ay hindi hihigit sa isang third party na namagitan, ang susi ay ang paggamit ng mga mapang-abusong pamamaraan. Nang makitang matagumpay niyang natulungan si Elaine sa isang alon ng pagkapuot, si Old Mrs. Wilson ay nakatulong na gumaan ang loob niya, ngunit hindi niya maiwasang isipin ang sarili. Elaine, damn thing, sa pagkakataong ito. Gusto pa niyang mag-udyok ng discord at gusto niyang bumalik. Okay, pagkatapos ay gagawin kong itaboy ka sa bangin. Dahil dito, lumuha rin siya ng dalawang linya at galit na nagreklamo. Hindi mo alam ang pinakakasuklam-suklam na bagay. Ang malungkot na babaeng ito, at ang kasintahan ng aking anak noong panahong iyon, ay magkasama pa sa silid ng parehong dormitoryo noon, matalik na kaibigan at mabuting kaibigan. Bilang resulta, ang malungkot na babaeng ito ay bumaling sa kanyang ulo upang gawin ang isang walang hiyang bagay. Siya ay nakitulog sa nobyo ng kanyang mabuting kaibigan. Hindi lang niya ninakaw ang boyfriend ng magaling niyang girlfriend, kundi pinilit din niya ang magaling niyang girlfriend upang pumunta sa Estados Unidos. Nabalitaan ko na mahigit 20 na siyang hindi bumalik sa bansa. Lahat ng ito ay salamat sa babaeng ito. Matagumpay na ginawa ng mga salita ni Mrs. Wilson, ang kaunting awa na katatapos lang ng lahat ay agad na naging abo. Napalitan ito ng lubos na pagkamuhi kay Elaine. Kinabahan si Elaine na muntik na siyang matumba. Hindi niya inaasahan na si Lady Wilson ay alam ang mga gawain ni Mei Ching, at magiging abo ang maliit na pundasyon na kanyang itinatag.
Ang ginawa ni Elaine kina Meiching at Jacob, ang matamis nilang pagkakaibigan, ay isang matinding kasamaan na lahat ng paghamak ng mga babae. Sa makatuwid, ang simpatiya ng lahat para sa kanya ay nawala sa isang iglap. Hindi lang yon, mas matindi pa ang galit ng lahat sa kanya. Ang isa sa mga babae ay tumalon pababa mula sa itaas na kama, lumapit kay Elaine, dinampot ang kanyang mga plastik na tsinelas at hinampas ng malakas ang mukha ni Elaine. Bugbugin kita hanggang kamatayan. Walang hiya kang bagay. Ang aking asawa ay na-hook up ng isang slut na babaeng katulad mo. Agad na sumigaw ang isang grupo ng mga babae, at may sumigaw. Good fight, patayin mo itong walang hiyang slut. Sa pagkakataong ito, binugbog at sinigawan si Elaine, ngunit may dalawang babae pang sumugod sa kanya ng mabilis, sinipa siya at sinuntok. Malamig na tiningnan ito ng matandang Mrs. Wilson, at ngumiti sa kanyang puso. Elaine, gusto mo pa akong ipaglaban base sa bigat mo, hinahanap mo lang ang kamatayan.